Bagong presidente ng bansang Amerika na si President-elect Donald Trump, pababagsakin na ang LGBTQ doon sa bansang Amerika. Papaano niya gagawin ito at anong pagbabago sa US ang mangyayari? Hello, what's up, mga sangkay? This is me. I'm back for another vlog today. Huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe yung ating YouTube channel, i-click ang bell at i-click niyo po yung all. At sa mga nanonood po sa Facebook, i-follow niyo po yung ating Facebook page. So today, mga sangkay, pag-uusapan po natin itong malaking pasabog ni President-elect Donald Trump na tila baga babanggain po ang buong puwersa ng LGBT doon po sa bansang Amerika at pahihintuin, mga sangkay, ang mga ginagawa na ito. Yan po ang ating pag-uusapan ngayon. Isa sa matinding usapin, mga sangkay, itong patungkol sa LGBTQ sa buong mundo. Hindi lamang po ito sa bansang Amerika, kundi sa iba't ibang panig ng ating mundo at maging sa Pilipinas, mga sangkay, eh kasama po sa pinag-uusapan nito ang sinasabing kalayaan at proteksyon sa LGBT. Ito po ang kanilang kahilingan kahit dito sa ating bansa. May nais po silang ipasang batas, mga sangkay, na magpoprotekta umano sa lahat ng miyembro ng LGBT. Ngunit sa kasamaang palad, mga sangkay, para po sa part nila, hindi po matuloy-tuloy, mga sangkay, ang ninanais po nilang mangyaring batas dahil mismo ang mga pari at mga opisyal ng ating gobyerno ay kumokontra. Ngayon, ang bansang Amerika naman, mga sangkay, kung pag-uusapan po natin ang tungkol sa LGBTQ, itong si Donald Trump noong kampanya pa lamang, mga sangkay, o kahit po nung siya ay nakaupo bilang presidente sa unang pagkakataon noon, mga sangkay, bago po itong second term niya, matindi po ang kanyang ginawa sapagkat binangga po niya dito ang LGBT noon pa lamang, mga sangkay. Ngunit ngayon, eto na naman po, mga sangkay, may gagawin na naman po itong si Donald Trump. Ayon po kasi sa report, Trump vows to stop transgender lunacy as a top priority. So pahihintuin daw, mga sangkay, ang kahimangan ng LGBT at gagawin ni Donald Trump ang lahat, mga sangkay, para po mapabagsak ito. Ayon po sa report, isa po ito sa top priority ng isang Donald Trump. Pag pinag-uusapan, mga sangkay, ang LGBT at kapag ang mga Kristiyano ang nagsasalita tungkol dito, ang feeling po nila, mga sangkay, ay nahuhusgahan po sila. Subalit hindi po totoo yon. Nais ko lamang ipaliwanag sa lahat ng ating mga kababayan na miyembro po o kabahagi ng LGBT Hindi po namin kayo hinuhusgahan. Ang totoo dito, mga sangkay, ay mahal namin kayo dahil yan po ang sinasabi sa Biblia. Ngunit nais din po namin ipaalam sa inyo na mayroon pong salita ng Diyos na dapat po nating alamin at maintindihan. Hindi lamang po kami, kundi maging kayo. Nang sa ganon, ang Diyos na mismo ang kikilos. So balikan po natin, mga sangkay, itong pasabog ni President-elect Donald Trump. Ayon po kasi dito, President-elect Donald Trump nitong linggo daw ay nangako na magkakaroon ng paghinto sa kahibangan, mga sangkay, ng LGBT. Ipagpapatuloy daw po ni Donald Trump, kagaya nung una niyang term, mga sangkay, ang pagpapahina, mga sangkay, sa kahibangan nitong mga LGBTQ. Ayon po sa kanya dito, mga sangkay, "I will sign executive orders to end child sexual mutilation, get transgender out of the military and out of our elementary schools and middle schools and high schools." So ano kaya ang ibig sabihin nito, mga sangkay, na sinasabi po niya na tatanggalin daw po niya ang lahat ng transgender sa military service at paaalisin daw po sa mga elementaryang eskwelahan at maging sa middle schools and high schools? Isa po ito sa matinding plano ni President-elect Donald Trump na talaga nga naman pinagdidiinan niya, mga sangkay, na pagbawalan itong mga kabahagi ng LGBTQ sa mga ginagawa ngayon ng pamahalaan ng bansang Amerika. At hindi lamang po sa mga gobyerno nila, mga sangkay, kundi nasabi din po dito ang mga eskwelahan mula sa elementary schools hanggang middle schools and high schools. Para po kasi sa inyong kaalaman, mga sangkay, si Donald Trump lang naman ang nakapagpahinto noong unang term niya, mga sangkay, nung naupo po siya bilang presidente ng bansang Amerika. Binangga niya po ang LGBTQ noon, pinagbawalan po ang lahat ng transgender sa mga pampublikong CR na nandun, mga sangkay, ang mga kalalakihan. Pinagbawalan sila, mga sangkay, gumawa ng isang sariling comfort room na exclusive lamang sa LGBTQ. Nung time ni Donald Trump, mga sangkay, bago itong second term niya, talaga nga namang napakahigpit, subalit may magandang side din naman, mga sangkay. Dahil para po sa inyong kaalaman, during the time of President Donald Trump, naibalik po ang pagtuturo sa Biblia sa mga unibersidad o sa lahat ng mga eskwelahan ng bansang Amerika. Ayon pa po sa report, mga sangkay, he also vowed to keep men out of women's sports. Talagang paaalisin na ito, mga sangkay, sa women's sports. Ayon po kay Donald Trump, mga sangkay, it will be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female. Sa lahat po ng mga kapatid natin dito sa Pilipinas na miyembro po ng LGBTQ, wala pong judgment para sa inyo mula sa amin, sapagkat mahal namin kayo, mga sangkay. Subalit ang Biblia ay nagtuturo po para po magkaroon tayo ng kaligtasan.
Ayon po kay Donald Trump, mga sangkay, keep men out of women's sports. At ito daw po ang magiging isang pinaka-opisyal na policy ng United States government. Hindi na rin po ako nagtataka dito, mga sangkay, dahil nga po itong si Donald Trump ay may personal relationship sa lahat ng mga pastors doon sa bansang Amerika. Hindi na nga po nakapagtataka, mga sangkay, kung bakit ang mga simbahan sa US ay malapit kay President-elect Donald Trump. Maging ang Israel, mga sangkay, ang Prime Minister nila ay talagang tuwang-tuwa nung nanalo si Donald Trump na para bang iniisip na po nila, mga sangkay, na mayroon na pong tutulong sa bansang Israel. Sa matagal na mga taon, mga sangkay, naging isa sa top issue ang patungkol po sa transgender doon po sa bansang Amerika. At isa ito, mga sangkay, sa nagiging highlight pagdating sa usapang politika doon sa US. Ang Democratic at Republican, mga sangkay, ay may magkaibang statement. Ang Democratic, mga sangkay, or Democrats, ang kanilang iniisip ay talagang pahintulutan na itong LGBTQ kahit pa ipinagbabawal ito sa Biblia. Subalit, mga sangkay, ang Republicans ay iba po ang kanilang prinsipyo dito. Gusto nila isaayos ang lahat, mga sangkay, at hindi po maabuso ang kalayaan para kanino man. So hindi na po bago, mga sangkay, itong usapin patungkol po sa LGBT doon sa bansang Amerika. Dahil noon pa man, mga sangkay, ay talagang pinag-uusapan na po nila ito. Pinag-uusapan, mga sangkay, na mas maging mahigpit ang bansang Amerika. Dahil para po sa inyong kaalaman, ang US ngayon ay talagang namang dumapa simula nung maupo itong sila Barack Obama, Biden at marami pa pong ibang mga presidente ng US. Nahiwalay po ang Amerika sa paanan ng Diyos. At nung si Donald Trump ay maupo sa unang pagkakataon sa bansang Amerika, ito po ang kanya ring naging pangako na ibabalik ng mga sangkay ang standard ng bansang Amerika, ang prinsipyo ng US, na tanging sumusunod sila sa kung ano ang standard ng Biblia at kung ano po ang sinasabi nito sa lahat ng tao. At naniniwala po, mga sangkay, ang bansang Amerika na mayroon lamang po dalawang gender sa ating planeta. Ito po ay ang male at female. Babae lamang at lalaki. Subalit, mga sangkay, ang tanging maa-advise ko para po sa ating mga kababayan na miyembro ng LGBTQ, patuloy po ninyong saliksikin ang salita ng Diyos. Ano nga ba ang sinasabi ng Biblia tungkol sa mga bagay na ito? Maging open-minded po kayo at naway magkaroon ng divine intervention ang ating Panginoong Diyos at mahanap po ninyo ang tunay na kaligtasan na nagmumula lamang sa ating Panginoon. Matindi ang plano ni Donald Trump sa bansang Amerika. Isa sa mga plano na naman po niya, mga sangkay, ay ang pagbabalik ng Biblia sa lahat ng mga pamipamilya doon sa US na masyado po itong pumapabor sa lahat ng mga Kristiyano. At kung ako po ang inyong tatanungin tungkol sa opinion ko kay Donald Trump, abay, Ako po ay nabibilib, mga sangkay. Papaanong hindi ka bibilib na itong si Donald Trump lang naman ang bumabangga, mga sangkay, sa mga controversial issues sa ating bansa, kagaya ng LGBTQ? Well, mga sangkay, gusto kong sabihin sa lahat na mahal po tayo ng ating Panginoon at kahit pa anong sitwasyon, anumang pagkakasala, anumang kahinaan na mayroon po tayo, as long as tayo po ay nananampalataya sa ating Panginoon, may assurance po tayo na nagmumula sa Kanya. Ano po ang inyong opinion, mga sangkay, sa pinaplano ngayon ni Donald Trump na banggain at pabagsakin ang LGBTQ doon sa bansang Amerika? Sa tingin nyo ba ito ay pabor sa ating Panginoong Diyos at makakatulong ito sa lahat ng Kristiyano? I-comment nyo po sa ibaba ang inyong mga opinion. Huwag nyo pong kalilimutan na i-subscribe ang ating YouTube channel, i-click ang bell at i-click nyo po yung all.